Dahil sa ATM withdrawal, suspect ngayon ang magkarelasyon sa pagpatay sa kanilang amo. Ayon sa NBI, sinet-up pa nila ang isang kasama gamit ang cellphone ng biktima. Nagturuan din ang dalawa bago ikumpisal ng isa na sumunod lamang siya sa ngalan ng pagmamahal. Nakatutok si John Consulta.
May 4 nang natagpuang patay ang 85 taong gulang na si Noemi Dacuycuy sa loob ng kanyang bahay sa BF Home sa Parañaque. Tatlong palo sa ulo at pananakal sa leeg ang ikinamatay ng biktima na isang cancer at COVID survivor. Ang itinuro na sa likod ng krimen noon, ang 47 taong gulang na boy ng biktima na agad inaresto noon. Pero may duda raw ang pamilya Dacuycuy sa resulta ng investigasyon ng pulisya. Kaya lumapit sa NBI para magsagawa ng reinvestigation.
Hindi po kami titigil, mami, na mabigyan po namin kayo ng makuha po namin ng hustisya na para po sa inyo.
Ang mitya ng pagdududa ng pamilya, ang nawawalang ATM card ng biktima na hindi naman hawak ng inarestong suspect pero may nakapag-withdraw. Kaya sinilip ng NBI ang mga CCTV malapit sa bahay ng biktima. Dito nila nakita na nung araw na pinatay ang biktima, dumating sa bahay ang kanyang kasambahay na si Julie Ann Navarro. Maya-maya, umalis ito sa bahay kasama ang karelasyon at kapwa kasambahay na si Rovelyn Canete. Ang dalawa nakuna naman sa CCTV na ito habang nagwi-withdraw ng pera sa isang bangko sa Las Piñas at ang kanila umanong ginamit na card ang ATM ng biktima. Kaya inimbitahan ng dalawa nang magsagawa ng reenactment ng NBI sa bahay ng biktima. Dito, itinuro ni Navarro na ang kanyang partner na si Cañete ang nasa likod ng pagpatay.
Hindi ko siya nagawang ipagtanggol, hindi ko siya nagawang bigyan ng hustisya.
Pero iba ang naging kwento ng kanyang karelasyon.
Siya po yung nag-utos sa akin. Sabi niya sa akin, gawin mo na. Si ma'am, patayin mo na. Kita niyang huminga pa, sabi niya sa akin, tuluyan ko na daw si ma'am. Sinakal ko po. 1 minute.
At para ibang tao ang mapagbintangan, ginamit ng dalawa ang cellphone ng biktima. Ito nga yung text message na nanggaling daw sa mismong cellphone ng biktima na siyang ginamit namang basihan ng ibang law enforcement group kung bakit nila inaresto at kinulong ang boy ng biktima na una nilang pinaghinalaang pumatay dito. Pero base na rin sa investigasyon ng NBI, iba ang lumalabas na kwento sa likod ng text na to. Yung pagte-text doon sa isang kaanak nila ma'am, na gamit yung cellphone ni ma'am. Sino may plano nun?
Siya din po nag-utos sa akin. Isinunod ko naman po.
Para po daw hindi kami magpabintangan. Sobrang mahal kasi kita, Leon, kaya lahat ng utos mo ginawa ko.
Kakasuhan natin sila ng robbery with homicide sa Parañaque. Dapat talaga lahat ng anggulo titingnan mo eh. Kawawa naman pag may makasuhan tayo na inosente. Hindi naman siya, wala naman siyang kaalam-alam dun sa krimen, tapos siya ang nakasuhan.
Hindi pa malinaw kung ano ang mangyari sa unang inarestong suspect na nakakulong hanggang ngayon. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.
Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.